Pandesal, oh.
Tapos ko lang eh.
Samahan mo ng kape. <laughs>
Timplahan mo muna ng kape.
Ah, kaya Ate Salin daw kape. Ay, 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 libre ka nga, oh. Oh, Pasko ngayon, Pasko. Ayaw talaga. O, kuha ka lang daw doon. Sige na, kamaya. Oh. Abay.
Sa Pasko na lang.
Oh, <laughs> sa Pasko. Sa 25. <laughs> Yan na sila, brother. Tignan mo nga sila. Ah, hindi, maglalakad na lang sila. Pa. Sarado na ba EDSA? Hindi naman siguro, hindi isasara yan. Nasa gilid lang naman eh.
Siguro kalahati lang ba?
O, ayan na yung mga kasama nyo, naka-white. Yan ba yun? Ayan na sila. Ah, galing simbahan. Ayan na sila, oh.
Bisaya mo.
Si, kasama na si Father.
Bisaya mo.